Hello mga kawiner, atin munang ipagpapaliban ang ating pagtatanim kasi mukhang galit at masungit na nga ang panahon dito sa amin. At delikado na nga maglalalabas dahil baka lumipad ka ng di oras. Charot! At syempre, para na rin sa ating kaligtasan, mas maigi nang ipagpaliban. Diba nga may kasabihan tayo? To see is to believe. Este, safety first pala. At dahil masama ang panahon, ay gumawa si Commander ng panlaban laban sa mga insekto na sumisira ng aming mga pananim. Kasi gusto ata kami unahan ng uod sa pag-aani. Kaya gumawa kami ng shake na sili flavor. Charot. Susubukan daw kasi ni Commander kung epektibo ba ang kanyang nakita. Imbes kasi na malapit na naming maani ang mga kamatis, ay lumusob ang mga uod sa aming pananim at naghihimagsik. Unti-unti nilang pinapatay ang mga dahon at binubutasan ang mga bunga na kamatis. Sino ba ang relate dyan mga kawiner? Kaya eto si Commander, gigil na gigil sa uod eh. Parang gusto ng ibato ang sprayer. Charot. Mga kawiner, trial and error pa naman tong aming ginagawa. Ang aming pinang-spray ay gawa sa maraming sili at suka. Sinamahan pa ng bawang at dishwashing liquid. Yan na, minasira ng isa. Kaya pag ito hindi epektibo, gagawin ko na lang sausawan to. Charot. Ito na si Commander. Spray to the right, spray to the left. Go, turn around, go, go, go. Jumping, rolling, charot. At eto mga kawiner, ang itsura ng salarin. Habang tumatagal nga ay lalo silang dumadami. Kaya kailangan natin silang pigilan mga kawiner bago pa mahuli ang lahat. Charot. Sana effective itong anting-anting na ginawa namin. Charot. Kwek. Nga pala mga kawiner, masamang balita. Ang aming itatanim na buto ng mais ay inubos ng Mighty Mouse. Kaya mapopospon muna ang aming pagtatanim ng mais dahil wala talagang itinira. Ubos talaga. Kaya ang aming naisip na pwedeng ipalit ay ang pechay dahil marami kaming nasidling ng pechay mga kawiner. Yan na, ang haba na nila. Para na silang mga kabuti. Charot. Pag wala na yung bagyo, saka natin sila itatanim.